Marami sa atin nagko-complain, Dok, eh, ang hirap-hirap dumumi. Minsan, every three days, tapos ang tigas-tigas pa. Ano ba yung pwede kong gawin or pwede kong kainin? Una, lagi kong sinasabi, tignan mo baka naman kulang yung iniinom mong tubig. Kailangan walong basong tubig sa maghapon. Paano iniinom yon na hindi ka naman parang busog na busog o binigla ang sarili? Sabi ko nga, pagkagising, isang baso ng mainit-init na tubig, yung singlaki lang ng Nescafe, yung maliit lang na ganyan. Ah, pagkagising, mainit-init, pagkaalmusal, ah, iinom ka rin sa bandang alas diyes, sa tanghalian, sa bandang alas tres, sa hapunan, bago matulog. So more or less, naka seven to eight glasses a day ka.
Okay, ito yung mga tips pang constipation.
Oo, kasi, oo, kasi pag kulang tayo sa tubig, titigas talaga yung ating dumi.
Inuulit ko lang. Constipation tips, nagtitibi.
So, kailangan unang-una tubig. Ah, pwede din kung ayaw nyo ng tubig, pwede din yung mga fruit juices, nakakatulong din yan. At ang isa pang napakagandang pampadumi, itong prune juice.
Yan, pakita mo yan.
Yan. Yan.
Hindi namin ina-ads to, ah.
Mara-, oo.
Takpan yung ads. <laughs> Okay.
Oo, ito prune juice.
Oh, kahit anong prune juice.
Maraming brands niyan sa mga grocery, supermarket.
Ah, baka sabihin nila ads natin. Ayan.
Yan. Pwede kayong uminom. Ah, siguro kung meron kayong takalan, pwede naman mga fifty milliliters every day. Gawin yung everyday, wag yung pabigla-bigla para, ah, gumanda o lumaki yung bulk ng dumi ninyo, hindi titigas, hindi kayo constipated. Ano pa yung mga nakakatulong
Sa akin, ginagamit ko mga ano lang eh. twenty milliliters lang. Mga fifteen to twenty milliliters sa umaga. Sa gabi, twenty milliliters. Mga forty milliliters. Konti-konti lang. Kasi pag uminom ka ng isang baso <laughs> niyan, talagang tatakbo ka sa C R.
within the day? Oo, wa-, wag isang, oo, magdadayariya ka.
Okay?
Tsaka, kung sinasamahan mo naman ng gulay at prutas, pwede na yung ganon, twenty milliliters sa umaga, twenty milliliters sa gabi, or kaya fifty c c tuwing gabi na lang.
Mm-mm. Okay.
Pagkatapos, ah, pagdating sa gulay, importante yung mga gulay na peas. Tandaan nyo na, ha, yung mga letter P. Kasi nandyan yung mga patola. Ah, kasama pa yung mga prutas sa papaya, patola, ah, peras, ah, maganda din ang pakwan, okra, maganda din yan. Repolyo, talbos ng kangkong, talbos ng kamote. Yan kasi yung mga gulay na maraming fiber. Ay, yung mga talong, upo, hindi gaano kasi, ah, malalambot na prutas na sila, walang gaanong fiber.
Mm-mm. <clears throat>
Kaya pag pinagsama niyo yung prutas, gulay, at maraming tubig, sigurado gaganda na ang inyong pagdumi.